This is John Paul Seniel. We listen, we tell, we inspire. This is iDocu. Dahil nakamit na nga po ng lalawigan ng Davao del Sur ang estado ng pagiging insurgency-free, ay mas naging bukas po sila sa paggawa ng mga kaganapan at gawaing pangturismo. Kaya nga po, taong two thousand twenty-three ay mas pinagtibay nila ang estadong ito. Sa pangunguna po ng Alpha Company ng thirty-ninth Infantry Battalion ng Philippine Army, Local Government Unit ng Matanao ng Davao del Sur at ng Team Altitude Philippines ay nagsagawa po sila ng isang trail run sa Alip Mountain Range na noon po ay pinamumugaran ng ating mga kapatid na New People's Army. Pero sa ngayon, naging lugar na ito ng turismo ng Matanao, Davao del Sur.
Kami ang uh, Team Altitude Pilipinas. Uh, kami ang is uh, adventure team, uh, endurance team, nationwide, uh, Luzon, Visayas, and Mindanao. Nagko-conduct kami ng mga mountain running activities uh, nationwide from Luzon, Visayas, and Mindanao. Uh, we are four years na na nagko-conduct sa mga places na mga kung minsan hindi naabot ng mga community na may na may na may, may mayroong mga history na pinupunta namin para mag-conduct ng activity such as trail run. Most likely mountain running talaga kami. And meron din kami mga road run na with a twist. So lahat ng mga events namin is all about endurance.
Nag-start yung uh, activity namin in partnership namin with Team Altitude Pilipinas last year nung na-declare tayo na Insurgency Free Davao del Sur. So as part sa sustainment efforts natin, naisip natin na magpa-conduct ng trail run along sa Alip Range. So naghanap tayo ng partner, ang nahanap natin is Team Altitude Pilipinas. So basically, bago tayo magpa-conduct ng activity, pinuntahan natin yung L G U para magpaalam sa ating mayor, then sa ating tourism, then pinaka-importante is yung sa, sa I P natin, sa N C I P para magpaalam, then in-engage natin yung I P M R and tribal chieftain para sabihan sila sa ating plano na trail run since ang dadaanan ng ating run is part siya ng C A D T. So ang pinakaunang run ay nangyari is noong December four, twenty twenty-two.
Na-introduce siya sa Pilipinas, hindi kami nauna niyan. Matagal na sa Pilipinas, like two thousand twelve. Tapos kami naman, ang ginagawa namin with a twist. Halimbawa, hindi lang siya basta bukid. Halimbawa, ah, dito na lang sa Alip, Alip Mountain Range. Meron kami sino-showcase na hindi dati na-showcase ng isang municipality. Parang hindi lang siya basta mountain running, hindi lang siya ba sa endurance. Kumbaga, meron kami sino-showcase na ano ba tong Alip? Hindi lang siya sa mga, I mean, ah, ito mag-mountain run tayo. May natututunan yung mga participants namin. Merong something, may history. And kung mapapansin niyo po sa mga events namin, ah, ganun siya, ganun siya naka-align. Hindi lang basta siya, ah, mag-run tayo, tapos na, hindi. May, may, meron siyang mga series of events. Like halimbawa, ah, Mount, Davao de Oro Mountain Run Leg one, Leg two, Leg three. Same as this one. Ah, yung una namin dito is uh, yung Mount Bululumot, yun yung Leg one. And ito yung Leg two, Alip Mountain Trail Run. Same na lugar pero same may story. Kumbaga, ang title nito, Run the Trails, Discover the Story.
Nakita natin na successful siya and hindi lang siya basically na run. So beneficial dyan is yung ating I P community na sila yung mga naging biktima dati ng C P G. So nagkaroon tayo ng, sa part ng kikitain ng Team Altitude Pilipinas is mapupunta sa community para makapagpatayo sila ng kanilang gustong ipatayo na quick impact projects. So mga pinatayo last year is uh, C R and then yung T A B S. So makikita natin na hindi siya basta-basta na tinakbuhan lang siya, kundi meron din tayong share sa community.
Ah, kami kasi hinahanap namin yung target namin dito, yung community. Community talaga. And second, yung anong maitutulong ng runner at kami sa community.
Hindi pa umabot ang isang taon, kapag conduct ulit tayo ng second trail run, ito naman is mas malaki yung, uh, area. So nasali na dito ang Barangay Abnate ng Kiblawan, then Matanao. So ang pinaka magandang site is yung sa pinakataas na peak ng Davao del Sur, yung tinatawag na Mount Altutuna o dating tinatawag na Bululumot. So historically, maraming nangyari sa Bululumot na yan. Yan yung, uh, breeding ground dati ng, uh, C P G. Maraming encounters na nangyari dyan, uh, sa pagitan ng government forces at saka ng N P A. Kaya napakaganda na patakbuhan natin ng gantong activities, uh, magkaroon ng gantong activities para ma-showcase kung ano yung pagbabago noon sa ngayon. So, in terms of security, since na-declare tayo insurgency free, so rest assured ng mga runners ay very safe sila sa ating, uh, area para sa gantong mga activities.
Masaya siya tapos ano, na-challenge po kami. Then, thank you po kay Sir Joe kasi tinulungan niya kami para ma-survive yung fifty kilometer. Tinuro niya yung <laughs> daan para ano, makasurvive kami sa ano namin, sa takbo namin sa fifty kilometers.
Experience nako diri sa Matanao. Kuan, nindot jud siya, gwapo ang iyang trail, terrain, nindot sa daganan, runnable tanan, plus ang iyang view, scenic niya. Og sa iyang history, ni nakakuan po ko, kuan jud siya na history jud, na nindot, okay siya kung mas mahibal-an nimo. Nagustuhan nako ni nga sports kay kuan man ko into nature jud, ganahan jud ko mo appreciate og mga nature, mga green green things ba, kay mas ma-relax man ko makita gud og kuan jud, nature gud, ayos gud siya sa paminaw. Ug aside ana, makapatabang pud siya sa imo, ma-boost kay imong kuan diri ah, motivate ba, motivate ka.
Pinakamahirap po dun yung ano, yung sa ano na po kami nun, mga damuhan. So yun po, Makati po siyang haba po kasi ng damo. So, tapos yung mga matataas po dun yung matatarik na pababa. So nahirapan po kami dun.
Ang bukid ng Matanao ay kakarakterize ko as isa sa mga, kumbaga may, may level yan eh. Kumbaga level five, level six. Ang bukid ng Matanao is eight out of ten. Why? Kasi ang, ang mountain running kasi sir, technic-, technically sa ibang uh, malinis, uh, hindi naman sa ano, malinis kasi ang trail nila doon. Kumbaga, may meron kami tinatawag na runnable, natatakbo talaga siya. Tayo mga Pilipino, pag gumagawa kami ng trails, merong runnable, merong hindi. So, so kasama yung kombinasyon sa Pilipino yon. Kumbaga, meron talagang gagapang ka, merong, ah, talagang tutukod ka, ganoon ang Pilipino. So itong, ah, mountain range ng, ng Matanao, or to be exact, mountain range ng Mount Bululumot or ng Mount Altutuna, is combination siya ng mossy, combination siya ng mainit. Pag umulan, talagang ulan din. River crossings, countless river crossings, tapos, um, countless na ahon elevation, kasi most likely, ah, grabe dito eh, may, may, may ridge, may, may mga grassland, so iba-iba talaga siya. Sa ngayon, yung nagawa namin na dalawang series, eight out of ten, pero kasi meron pa kaming nakikitang iba pa na posible mag ten out of ten kasi meron pang isang mas mataas sir eh. So pwede pa mabutas yun. Uh, with the, syempre, with the guidance of the L G U Matanao. So, ang generally speaking, ang Matanao Mountains is very good for mountain running. Exemplary, very good. Yun lang.
Makita man natin na nakapag-conduct ulit tayo ng second run, ibig sabihin yung mga runners na-enjoy nila, kaya sumali ulit sila sa, sa, uh, sa second series ng ating run. Actually, meron pa siyang pangatlo is mas malaki naman siya. Uh, part na siya ng Davao del Sur, Sultan Kudarat, then North Cotabato. So, mas malaki na yung tatakbuhan. Uh, since Alip Range ang ating uh, target, And it is uh, tri-boundary ng tatlong uh, probinsya.
Laging sinisilip yan ni Team Altitude Pilipinas, hindi lang ako, kumbaga ang team namin, na ano bang mabe-benefit ng community. For example, Bilaan Tribe. Yung first namin na event dito sa Mat- Matanao, uh, meron kami percentage, kunyari runner ka, kunyari ang, ang, ang registration fee is one thousand for example, two hundred dyan or three hundred mapupunta sa Bilaan Tribe. So kung anong gusto ng project, gagawin namin. Or uh, bibigyan na sa kanila, basta masunod na yung project. So ganun yung nangyari. Hindi lang kami basta pumapasok sa isang lugar na, ay sige may tribal dyan, okay, magpaalam tayo, may papers, nakapirma sila, oo, ganyan. Paano naman sila? So yun yung ginagawa namin, nag-reach out kami uh, para sa kanila and kinukuha namin yun sa mga fee ng runners. And then meron din ang, uh, kung meron sisingilin ang, ang tribal tourism o ang, ang L G U tourism, isa-isa yan. Uh, basta number one kay Team Altitude Pilipinas, community first before anything else.
Siyempre, hindi yan mawawala ang support ng ating L G U. Hindi ma-, maging successful ang activity na to kung wala ang support ng ating, uh, mahal na mayor, si Honorable, uh, Vincent Fernandez, kasama ang kanyang Vice Mayor, si Honorable Eric Agbon, at saka ang kanyang tourism. Then yung ating, uh, I P M R, then tribal chieftains sa kada barangay na madadaanan ng ating, uh, run.
Lahat ng isang involved ng community, guides, and yung nakakaalam sa bukid, laging locals kinukuha namin. Although yung ibang mga bukid kasi sir, may mga certified guides na, na tagalabas. Hindi pa rin ako. Why? Ang prinsipyo ko, aral ang mga guides. Alam nila navigation, alam nila yan, mga ganyan. Pero hindi mo, hindi pa rin nila mapapantay ang navigation ng isang tribo. Hindi mo, kahit nakapikit yung mga yan, hindi kayo wawala yan sa bukid. Kanila yan eh. So yun yung prinsipyo ko. So sabi ko, kahit anong mangyari, una natin ang community before kung ano pang mabe-benefit natin dyan. Kasi pag masaya ang community, pwede pa tayo makaulit, makasustain. At yun ang gusto ko. Hindi lang isa one-time event, alis na kami. Next year ulit. Ano bang pwede maitulong ng community? Kumbaga itong Blue Lumot, ang gusto ko sana mangyari, eh, sinasuggest ko sa L G U, pag na-open siya, lahat ng guides local, wala kang kukuning outsider. Parang babayaran ng hikers o ng mountaineers ang local. May trabaho ang guides na local. So, unang-una, insurgency free na. Hindi na sila mag-iisip ng kung ano-ano. Kasi may trabaho na sila eh. At I'm telling you right now, sir, maraming mountaineers, hikers ang interesado sa bukid na yan.
Ah, thank you rin po sa mga kasan-, ah, kasundalohan and also yung mga sumuporta sa, ah, event na ito, sa mga photographer also. Thank you po sa mga suporta nyo upang, upang magampanan or maging maganda tong event na to.
Pasalamat diay ko ka sa Team Altitude una kay Sir Roy ug kay Ma'am Maria sa akong mga kaubanan sa akong team, sa Team Hilas ug Trekkers.
og sa Fitbar. Then sa akong mga amigo na diri sila kuan sa Kuluwi sila, basta tanan sila mga sponsor sa og ang Point pod, Point Outdoor.
We are promoting uh, peace through tourism para maalis yung uh, stigma of terrorism dito sa mga formerly uh, C T G affected barangays, specifically sa Davao del Sur. So yung sugat ng nakaraan ay unti-unti nang naghihilom dahil nararamdaman ng tao, ng community, yung uh, serbisyo ng ating gobyerno. Yung mga posibleng drivers of conflict ay na-address agad ng ating gobyerno dahil nabuo natin yung uh, uh, is- smooth na connection sa mga tao. Gaya nga ng sabi ko, hindi lang siya basta run na kinandak natin, kundi beneficial din ang community sa kikitain ng, uh, ng Team Altitude Pilipinas. So dahil dito, uh, napapakita natin sa mga tao na nabibigyan natin ng importansya yung kanilang komunidad.
Pasalamat ako siyempre si God, unang-una. Pangalawa, ang Philippine Army, um, uh, ang thirty-ninth Infantry Battalion, ang tenth Infantry Division, ang Brigade, of course, and of course ang Alpha Company, si, si Captain Aurelie. So, maraming salamat. And siyempre ang mga Alpha Company natin, ang mga sundalo natin dito, yun ang pasalamatan ko. And then of course ang L G U Matanao, ang, ang L G U Tourism ng Matanao, um, at ang aking uh, team, ang Team Altitude Pilipinas sa pag-push dito. Kasi sir, at sa, sa technical side lang ako. Kumbaga ako lang yung race director, pero ang tumatrabaho sa likod, mas malala ang trabaho nila kaysa sa akin. Kumbaga ako, tao bukid ako eh. Pag pinaahon mo ko dyan, kahit magdamag, gusto ko yan kasi gusto ko. Pero yung paperworks, lahat, mas stress yan eh. So sila ang gumagawa niya lahat. So I'm thankful na nandiyan yung team ko. And yung running team ko naman, yung Team Davao Runners, syempre sila din. So nagsusupport din sila sa amin. So uh, thank you din. And sa mga sponsors na walang sawang ay nag-sponsor sa amin, maraming salamat.
On behalf sa aking Battalion Commander, Lieutenant Colonel Israel Balagtey, uh, gusto namin magpasalamat sa ating uh, partners gaya ng Team Altitude Pilipinas and L G U Matanao, L G U Kiblawan, and L G U Magsaysay. At syempre ang ating uh, probinsya ng Davao del Sur na pinamumuno ng ating uh, mahal na governor, Governor uh, Yvonne Roña Cagas. So salamat sa inyong suporta and we will do these activities uh, hanggang sa abot ng aming mga kaya para masustain ang Insurgency Free Davao del Sur.
Naway nagustuhan po ninyo ang tampok namin na kwento sa inyo ngayong mga oras na ito, ang ating pagpasok sa Alto Tuna, ang pinakamataas na tinatawag nilang pinakamataas na tunaan sa mga baboy damo dinha sa bukid sa Matanao, Davao del Sur. Kayo po na nanonood ngayon at uh, hindi nyo pa nararanasan ang makapasok sa area na yan, hindi nyo pa natakbo, hindi nyo pa nalakad, we are welcoming you to also organize or at least uh, talk to the residents, local locals of uh, Datalfitak upang maakyat ninyo ang area na iyan ng Matanao, Davao del Sur. Dahil talagang nakaka-proud bilang isang Pilipino na ang nooy tinuturing na teritoryo ng N P A ngayon ay tourism site na ng Matanao, Davao del Sur. Maraming maraming salamat po sa mga nagtitiwala sa suportang ibinigay ninyo sa estado ng insur- na insurgency-free ng Davao del Sur. Number one dyan, ang Alpha Company ng thirty-ninth Infantry Battalion, ang local government unit ng Matanao, Davao del Sur, at ang um, uh, ten oh second Infantry Brigade, and of course, ang kapartner nila na Team Altitude Philippines. Sa inyong lahat po na patuloy na nagtitiwala at sumusubaybay sa ating positibong kwentuhan dito po sa iDocu by John Paul Seniel, maraming maraming salamat po. Para po sa inyo na hindi pa po nakapag-subscribe, huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe sa ating YouTube channel, iDocu by John Paul Seniel. And for you to be alerted once we have new uploads, please do click the notification bell. For your comments and suggestions, uh, please do send them to the email address flashed on your screen or sa aming messenger sa Facebook. At please, paki-like, follow, and share na lang din po sa aming Facebook page na iDocu by John Paul Seniel. Mula po sa Matanao, Davao del Sur, ako po, para sa iDocu, si John Paul Seniel. This is I Docu.